Hi! Good day! So, nagka-craving ako ng noodles. Ayan. So, ayan guys, oh. Nagpakulo na ako ng tubig and ayan, kumukulo na siya. Then, half lang yung ilalagay ko kasi masyadong madami to. So, hatiin natin. Tapos, lagyan natin siya ng talbos, guys. Magtatalbos tayo doon sa aking tanim. Alright? So, tara, puntahan na natin. Alright? So, kuha muna ako ng gunting. Nandun sa kabila. Alright, kuha ako ng gunting. So, ayan yung aking tanim, guys. Na talbos. Ayan. Tignan nyo, guys, yung aking talbos. Yun. Alright. Papakita ko. Back natin yung camera, alright? Ayan. So, maulan ngayong araw, guys. Ganito pag may tanim, may aanihin. So, nagka-craving tayo ng, anong tawag dito? Walang humahawak sa cam. Wait. Alright. So, dahil walang hahawak sa cam, ako na lang. So, gupitin na natin to. Ayan. Nagupit na, guys. Lagay natin to sa noodles. Yan. Patong muna natin dyan. Then, yan. Gupitin natin yung magandang dahon niya. Ilagay natin sa noodles. Ayan. <laughs> Wala akong tagahawak ng camera, guys. Alright? So, ayan. Ito pa. Ito pa, ito pa, ito pa. Ayan. Ayan, guys. So, diba? Ayan yung mga ginupit ko. Ayan pa, guys, oh. Ayan. <laughs> Hugasan natin yan mamaya. Ayan, maganda-ganda to. Ano ba yan? Yung dagta kasi nito, guys. Natatakot akong hawakan kasi nangangati ako kaagad. Ayan. So, ayan siya, guys. Alright. Then, ito pa. Ayan. Hugasan natin to ng bonggang-bongga. Lagay natin sa noodles. Alright. Wala na. Yun lang. So, ito tumutubo pa, guys. So, tanggalin na natin para tumubo siya ulit. Ayan. <laughs> O, diba? Kahit konti-konti lang, tapos nakatikim tayo ng talbos. Diba? Alright. So, kunin ko na to at aking, ayan ang talbos. Hugasan. Alright? Alright. Alright. So, nandito na tayo sa kitchen. Then, ayun na yung aking tubig. Then, hugasan na natin to. Alright. So, pag mag-craving ka ng talbos, ganyan ang gawin mo, magtanim ka. <laughs> Hugasan muna natin. Alright? Alright. So, nakailang hugas na to, guys. In-stop ko lang siya kanina. <laughs> So, ayan guys. So, di ba ang gaganda? Fresh na fresh from my mini garden. Alright? Alright. Perfect.
Perfect. At syempre, kumulo na nga po yung ating tubig. O, diba? O, ayan, kalahati lang ilagay natin. Para hindi tayo masobrahan sa noodles. Alright. So, lagyan natin siya ng sauce. Tong noodles na to, guys. Pwede kahit anong noodles. Tong noodles na to is seafoods noodles. Alright. So, buksan natin to. Ayan. So, ilagay na natin to. Kalahati lang ilagay natin para hindi masyad. So, ayan. Lagay-lagay natin. Konti lang. Kalahati lang nito, guys, para hindi siya maalat. Alright. So, ayan. May half pa ako, oh. Next week pa to. <laughs> Alright. Pakuluan muna natin. Ayan, kasi medyo umuulan ngayon, guys, at malamig ang panahon. Alright. Perfecto. At syempre, para masarap, lagyan natin siya ng isang egg. Alright. Ayan. Alright. So, ayan, guys. Close muna natin. Leave for a few minutes. Alright. So, dahil kumulo na siya, guys, ilagay na natin ang talbos. Yan ang talbos. Ayan, then mix natin. O, diba? Ang sarap-sarap na. May pang tea time na. Yum. Yum. So, may egg pa. O, diba? Ang sarap. O, ano pang ginagawa nyo? Gayahin nyo na to, guys. Lalo na yung maraming mga noodles. <laughs> Pero ako, guys, hindi naman ako lagi kumakain ng noodles. Alright, perfect. So, it's ready to eat. Bye!
Hi, kain tayo. Noodles with egg and kamote. Alright. Kain tayo, guys. It's tea time.